Silang. Tiendesitas. Yan, magkano yan? Ayun.
Ito pala presyo dito, ma'am.
Ay, iba ho dyan, iba. <laughs> Ay, ay dito lang ho yung ano. Worth one hundred. Yung worth one hundred oh. Isang ano na.
Doon, iba presyo.
Bibili ka ng isang bag.
Ayun eh.
Ah.
Dito kayo pipili. Kunin niyo yung bag na yun. Yun, yun, yun.
Ayun na ho yun. Ah.
Hindi yun.
<laughs> Akala ko lahat. <laughs> Oo nga. Maganda.
Sir ko. Kilala niyo ba ba ako? Napaka...
Kaya may easy challenge ko, one hundred isang eco bag.
<laughs>
Pwede niyo pang punuin to ng kahit anong items dito sa boxes.
Ay, sir. Oh, mamili ka na. Pumili ka na.
Basta kahit mapuno niyo to ng puno-puno. Dito lang, hindi pwede dito. Pag doon, iba presyo po.
Akala ko kasama doon. Akala ko kasama doon.
Um, pero mababa naman ang presyo doon.
<laughs>
Ah, may discount pa. Pag nakapili kayo ng magaganda, o, di swerte.
Oo nga.
one hundred lang.
<laughs> Ang galing ah. Mamili ka na. Ha?
Puno kasi, punuin mo.
Eh.
Oo, walang kasya ba? Wala akong kasya.
Ay, maganda nga yan.
Wala kang kasya.
Pumili ka nga. Ang paso. Pumili ka. Ipasuot mo. Ito niya, oh. Ay, ito t-shirt, oh. Ay, ito, oh. Pumili ka dyan. Ayan yung kabila. T-shirt yata isa niya na. T-shirt yata dyan, ah. Ayan, laki. Tiendesitas.
Eh, oh, pangit naman eh. Ito mga nakaturtas.
Hindi, okay lang yan.
Lalaki doon.
Pero maganda, ano?
Hindi, ang sapatos ay hindi.
Ayan, maganda, oh.
Ito lang, oh.
Baratillo. Ibig sabihin, mag... Diyan magkano presyo daw?
Hoy! Nay! Ere, maganda may t-shirt doon, oh. Yung t-shirt mo, oh, maganda. Ere pala yung t-shirt, ayan. Ito naman pala, oh. Ere, wala ka pang purple, oh.
Ayoko niya purple. Pambading yan. <laughs> Pati pantalon eh, maganda ya. Tiendesitas. Maganda. Basta kung ano yung ukay-ukay, no?
Ito tamang-tamang pagsuot sa graduation ni Siley, no? Ano yung terno dito?
Pangit sa iyo yan, hindi bagay sa iyo yan. Hindi bagay sa'yo.
Ah, ito na lang, ba? Hindi kaya ang payatot dito?
Yan, bagay sa'yo, yan, bagay sa'yo.
Sana?
Ah, bagay sa'yo.
Ang ganda. Hindi ba halatang payatot?
Hindi.
Pagsuot sa graduation bago nakatakong.
Hindi.
Graduation ni Siley?
Oo, bagay yan.
Hindi na.
May, may pambayad ka naman dyan.
Alam ko kung magkano.
<laughs> Ay, wala pambayad. <laughs>
Ay, na. Magkano daw to? Magkano daw to? Ano price?
Teacher mo yan?
Teacher ko, sa mga
Ah.
Ah, eighty pesos.
<laughs>
Ang ballroom pala to, be.
Ha?
Ang ballroom.
O di, magsasayaw ka. <laughs> Sasayaw ka.
Ayun yung terno, sandals.
<laughs>
Teka.
Ha? Bagay siya, bagay yan, bagay.
Ano?
Kahit hindi nyo na isukat. Ah, kukunin mo yan.
Kaya pala. Hindi, sa pwede ko ba sa graduation ng aking dalaga?
Kukunin mo. Eto po, oh.
Maganda nga yan, maganda.
Top?
Ay, Kuya Leo. Eto pa, ate, oh. Bagay na bagay. Bagay na bagay.
<laughs>
Aba, maganda yan. Maganda yan, oh.
Tiendesitas rin ba?
Hindi, pero daw sa damit. one hundred na lang sapatos.
Wag na, wag na. Isa na, yun na lang, yun na lang. Yun na lang. Sige, sige.
Hindi, maliit din.
Ganda ng mga dito ah, oh. Anong ano mo sa Facebook ka? Nagpe-Facebook ka? Ano pangalan mo? Ah, sulat mo ah. Sulat mo yung ano sa Facebook. Papalo kita.
Ah, parang ang ganda nito.
Yeah, pareho yan, pareho.
Sandaan na lang daw. <laughs> Tsaka yung dilaw.
Dalawa.
Oo, dalawa.
Ah, di bayaran mo na.
Pinapipili ako sapatos. Sandaan na rin daw. Ito, tono daw.
<laughs>
Ano nga?
Maganda nga yan. Oh, pwede yan. Hindi, pwede yan. <laughs> Seven minutes na. Maganda ito ah. Baratillo. Ate, oh.
Ayaw mo na sapatos. Ayaw mo na sapatos. Hindi, madali yan, Nars. Madali yan, oh. Parang hindi ka nag-aaral, ah.
<laughs>
Okay, ay, Nars.
Bagay yan, bagay siya, bagay. Bagay yan, bagay, bagay.
Ah...
Aalaga po ako ng kambal ko.